Ito, ayan na. Entrada na ng Lake Manguao. Ilang kilometers?
Hindi ko matansya.
<laughs> Mga 7 kilometers?
Baka sir.
Malayo na yun.
Wala, saglit lang yun. Ayan o, sabi ka.
Ah, malapit lang. <laughs> Ah?
Si Ma'am Charmaine yun, oh. Doon.
<laughs>
Sa kanya ang iniram kong motor, kaya pala di nag-reply.
Nasa yan na? <laughs> Ba't dito galing?
Galing yan siya dyan sa lake.
Ha?
Galing yan dyan sa lake.
Ah, talaga?
Baka may ano nga, may mga yan na.
Oh, hanggang dito lang ang rough road na to. <laughs> Grabe ka green na green ng gubat. Ang lalaki pa ng mga puno. Salamat na lang, may tour guide tayo, si Jeric na Boy Tison. Taga Puerto Princesa pala siya.
Sabi mo,
At isa pa siyang single.
sabi,
Wala pa siyang jowa.
baka maging famous ako dyan.
<laughs> Shout out! <laughs> Ano, parang hindi na tayo makaakyat.
Akyat ko na yung face.
Ang ganda ng gubat. Oh!
Malamig din dito sir.
Ah, marami din palang tao dito. Grabe mga puno. Ang lalaki pa rin pala dito. Bakit galing dito si Charmaine?
Hindi ko din alam kung anong may lakad sila sir. May iba, kaya pala di nagre-reply. Motor niya sana gamitin ko, mas malaki kasi dun.
Mm.
Baka magala din siya.
Hindi ka lang niya talaga siguro pahiramin.
Bukas, sabihin ko yun sa kanya. Kasi kanina pa yun yung chat ko sa kanya.
<laughs> Anong barangay itong Lake Manguao?
Poblasyon pa rin to.
Ha?
Sakop pa ng poblasyon.
Poblasyon?
Oo. Kaso may part sila ng Bantulan. Poblasyon?
Ah,
Hindi ko sure, pero may part ata ang poblasyon, may part ng Bantulan.
ang Lake Manguao ay dating Lake Danao.
Hmm.
So, anong ordinance ang nagpalit ng pangalan? Hindi ko matandaan.
Bukas, sir, titignan natin.
Oh, bukas na lang kasi nandito pa kami sa gubat.
<laughs> Sa system. <laughs>
Di na namin alam kung anong ordinance ang nagpalit. Ang pagpapalit ng pangalan ng Lake Danao. Ngayon, Lake Manguao na. So, kasama ito sa sinisingil ng municipal government ng Taytay. Yung sa vlogging fee. Kasama ito. Parang I think lima to eh. Parang may mga island na kasama. At ang Port Isabel. So kasama yun sa yung nakaraang linggo na nag-trending dahil hindi sila nakapasok sa Port Isabel gawa nung may 5,000 daw na vlogging fee, which is legal naman yun kasi na-publish nga sa atin doon sa Palawan Times a month ago. Saka kumpleto din naman sa public hearing yon, then approved din sa provincial government hanggang sa naging ordinance na. Kaso lang, siyempre nagulat sila kasi hindi naman sila taga rito. So nagulat sila may vlogging fee pala. So pero yun naman, para naman yun sa maintenance ng Port Isabel. Kasi kung matandaan natin, hindi pa uso ang vlogging sa Pilipinas. Ang Port Isabel ay well known na yan siya. So history na siya. Ang pinangalagaan dito hindi na yung ano to, ang promotion, kundi ang preservation kasi nga historical place na siya. So kaya naglagay sila ng ordinance para maprotektahan ang Port Isabel. So ngayon nandito tayo, papunta na tayo sa Lake Manguao. I hope na for the first time ko rin kasi makarating dito. So tingnan natin mamaya kung anong mayroon dito. O, di ba?
Viral kasi ang dami.
<laughs>
Ano
Hindi naman siya, wala naman siya sinabing masama, di ba?
pero nag-viral na.
Oo, nag-viral siya. Pabor naman yun sa kanya kasi maraming nakapanood.
Kaya nga, yun nga.
At maraming nakaalam. Mabuti nga, nangyari sa kanya. Nalaman tuloy sa buong mundo na may vlogging fee, di ba? Saka unique kasi first time sa lahat ng munisipyo sa Palawan. Si Taytay lang yung may ganun. No, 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 no. <laughs> Ayos ka dyan, pag mabuhangin.
<laughs>
<laughs>
Bangga kasi yung
Post ko na muna. Ay, ito na siya. Part na niya to. Di ba? Parang lake na eh.
Malawak yun, sir. Pwede ka nga doon
<laughs> Akala ko yun na. Oo, bangka, bangka. Oo, ganda.
Ito ata ang pinakamahirap na akyatin na part.
Aroy, parang hindi tayo makaakyat ng ganito katarik. Tapos madulas yung buhangin. Ah, kaya. Kaya yan.
Guys,
Taga-motocross ka naman yata eh.
oo, basic joke lang.
<laughs> Ay, nakikita ko yung mga puno ng yantok. <laughs> Yung ratan na ginagawang salaset. <laughs> Grabe pa pala, virgin forest pa pala itong Lake ang Manguao place. <laughs> Ayun oh, may malaki-malaking puno oh. Tabi-tabi po. <laughs> Baka naman tayo manuno. <clears throat>
Yan ang last na itong pababa.
Hello? Sure ka ha? Hindi tayo madudulas ha?
Mahaba pa mo, sir. Apak mo lang agad.
Magapanla ako, magabalanse ako para hindi tayo madudulas. Medyo mabuhangin kasi.
Yan na, kita na.
Pababa siya. Ayan na, nakikita ko na yung lake.
May gate.
Sarado siya.
Hindi, meron na dyan sa dulo.
<laughs> Pag may entrance ito, tago na natin yung camera kasi sisingilin na tayo ng ano to, vlogging fee. <laughs> Ang ganda ng forest. Grabe ka. Oh, katatayo. So ayan, nakikita niyo yung malinaw, maliwanag na yon. Yan na yung lake.
Ano ba?
Pero dahan-dahan lang tayo kasi baka mag-slide ang ating gulong. Ayan na, nakita ko na siya.
Tapos sisilip tayo dun niya.
Welcome to Lake Manguao.
Sa dulo.
Walang balsa. <laughs>
Tingnan tayo sa kabila.
Mag-arkila tayo ng balsa. Ay! <laughs> Ayan yung bantay. Sisingilin na tayo ng vlogging fee.
Ay,
<laughs>